Sabihan mo kapag tapos ka na ah. Basta sabihan mo pag tapos ka na.
A few moments later.
Tuto naman na! Hmm, kainis naman ito. Tuto naman na! Hmm, kainis naman ito. Gusto talaga ninyo ko mamatay. Ako, si Tuto kanina.
Paano masabi?
Di ka na...
Ayun guys.
Kainis talaga to na... Mamatay talaga ko sa'yo, Tuto. Ilang beses na nga sinasabi na huwag na akong gaganyan eh.
Ayun si mama. Nagagalit na si mama. Ito na nga guys, nandito siya. Nagagalit. Ma, anong ginagawa mo dyan?
Hmm.
I love you. I love you, massage kita, dali.
Mamatay ako sa inyo.
Massage nga kita.
Ay.
Ayun na, massage na kita, dali.
Sabi, wag mo nga ako gulat-gulatin at hmm, Cagayan pa nga ako nagugulat na.
Ay, hindi na. Hindi na, hindi na. Hindi na nga, dali ka na, halika na dito.
Ay, ako naman na.
Halika na nga, tama na yan. Tama na, high blood, dali na.
Hmm, ay, yan, ilang beses na sinabi sa'yo na wag mo nga akong gulat-gulatin at nanginginig ako.
Dali na.
Mamatay ako dito, Duto.
Paano masabi?
Dali na.
Mamatay ako dito, Duto. Mamatay ako dito, Duto.
Halika na, halika na.
Punta rito, pagaling, tapos ganyan ang ginagawa mo.
Hindi na, dali ka na. Pasok ka na, wag na magalit. Dali na. Mainit dyan. Ah, masunog ka dyan. Sige ka. Sayang yung kutis mo dyan. Halika na, Mimi. Halika na, mama. Halika na, ma. Halika na, I love you. Dali na.
Patay ko! Mga inis talaga ako sa inyo. Wala pa nga akong lamon-lamon. Nanginginig pa nga ako ng trabaho.
Ayun nga, guys. Nagagalit siya. Ayaw niya kasi na nagugulat. So, ayan, ginulat <laughs> natin. High blood pa yung mama ko.
Railway station dream, and I want you to be my queen.